Gusto mo bang maging financially successful? Shout out sa mga age 45 to 60. Gusto mo bang malaman kung paano ma-achieve to? You got to watch this video.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Nako, sobra akong excited para sa mga papasok na po sa age ng retirement from 45 to 60. Bakit sa episode natin to, pag-uusapan po natin kung kayo ay financially successful at stable na po sa inyong buhay. Kung gusto nyo malaman, kumuha na kayo ng ballpen at papel at mag-i-evaluate na po tayo. Three parts ang gagawin na po natin. Number one, we're gonna think. Number two, we're gonna reflect. Number three, we're going to apply what we have learned. So number one, tanungin muna natin sarili natin in terms of financial stability and retirement planning. Pag 45 to 65 ka na, kailangan meron ka ng plano for your retirement. Dapat maliwanag na yan. Dapat number two, alam mo na rin kung magkano ang kailangan mong ipunin or kailangan mong gamitin on a monthly basis once na nag-retire ka. Para pagdating ng panahon, di ba, akma ang kita mo sa iyong lifestyle. Kaya importante po na <laughs> at this age, no, kailangan alam mo na kung paano gumawa ng pera, humawak ng pera, magpalago ng pera, or kung hindi mo alam, kailangan mag-aral po kayo. At the same time, maghanap kayo ng mga tinatawag na financial advisors or mentors who can really teach you so that you can be financially stable. So that's number one. Dapat 45 to 60, nagpahanda ka na for your retirement. Huwag ka maghanda at 60. Medyo mahirapan ka na kasi wala ka ng runway. Maikli na yung oras mo. Let's talk about health and wellness naman. At 45 to 60, ito naman po, nagiging <laughs> priority na po natin yung kalusugan po natin. Dati, when you to age 25 to 35, pinag-uusapan career advancement ba, or let's say sasakyan or travel ang pinag-uusapan. Pag age 35 naman to 40, ang pinag-uusapan na po na syempre ang problema sa anak, di ba? Paano magpalaki, educational fund, di ba? Pero pag 45 to 60, alam mo, pinag-uusapan na, kamusta na mga maintenance? <laughs> Ano ba minimaintain mo na mga gamot? Yun nga, yung health and wellness po. Kaya kailangan po at this age, regular check-up na po tayo every year. Tapos meron na tayong screening. We need to stay active in terms of health and wellness at 45 to 60. And then next po, third, estate planning na po ang pag-uusapan po natin. At this stage naman po, kung may assets na po kayo, alam nyo na kung magkano babayaran nyo sa tax, alam nyo na just in case, paano mag-transfer ng inyong mga property sa inyong mga mahal sa buhay. Kasama na rin po at this age, meron ka na yung tinatawag na trust fund or na-establish na yung last will and testament mo. Tapos meron ka ng mga beneficiaries para sa paghahanda in the next stage of your life. Let's go to number 4, career. At this age, at 45 to 60, ito na po yung tinatawag nating pwedeng pa-sunrise at the same time sunset. Sunrise kasi ito yung peak ng career nyo as a professional. And then, if not naman po, ito po, napakahalaga po. Dapat at age 45, di ba? Dapat naghahanda na kayo ng sarili nyong negosyo. Bakit po? Para pagdating po ng retirement, may fallback po kayo. So, importante po, this is in terms of career and transition. Number 5 po, i-check nyo na rin po to. Check nyo kung kayo po ay empty nester na po. Ang ibig sabihin ng empty nester, Lumalaki na po ang anak nyo at age 35 to 50. In other words, isa-isa nang lumalayas at umaalis na, nag-uumpisa na sa kanilang pamilya. Nandun ka na ba? Let's go to number 6. Age 45 to 60, this is the age where you should also ask yourself, you are caring already for an aging parent. Kasama ka rin sa sandwich generation na kailangan mong tulungan ang iyong mga magulang dahil nga kailangan nila ng financial help. Kaya nga importante, ask yourself kung ikaw ay meron ng aging parents. Number 7 po. Paano malaman na financially successful ka na? So this is the part at this age no, na yun nga, may pera ka na, tumutulong ka na sa kapwa. You're giving back already sa mga kamag-anak, sa mga organizations, you are doing philanthropy work already. Kasi dito ka na nagkakaroon na ng purpose sa buhay, na ang perang pinaghirapan mo, hindi lang pala para sa iyo, pero din makatulong sa ibang tao. And number 8 po, paano malaman financially success ka na 45 to 60? Eh, ika nga, dito na yung pag-golf-golf. Dito na yung part na talagang you're meeting family and friends. Dito na yung part na talagang meron ka ng mga network and connection. Meron ka ng hobbies, social activities, meron ka ng church. Di ba? Kasama ka na sa isang komunidad. Kaya nga, pag di-describe ko to as you think right now, I want you to reflect. I want you to put a score from kada tama, kada pasok ka, lagyan mo ng score. Okay? Number 1, financial stability. Ask yourself, confident ka ba sa retirement age mo? Confident ka ba sa retirement plan mo? Confident ka ba sa retirement income mo? Pag ang sagot mo ay yes, sulat ka 1 point. Health and wellness. Pinaprioritize mo na ba yung health mo? Yung mental and emotional and physical mo. Nag-exercise ka na ba? Kumakain ka ba ng tama? Kung sinagot mo, yes, 2 points ka na. Number 3, meron ka ng estate plan. Alam mo na, meron ka ng last will and testament na nakasulat just in case na may mangyari. Alam na, nasaan ang property mo, nasaan lahat ng invest mo. That's 3 points. Number 4, dito na yung transitioning mo. Nag-uumpisa ka na ba ng negosyo? Nag-career change ka ba? Meron ka bang gustong umpisahan? Pag ang sagot mo, yes, nandun na ako, 4 points ka na. Let's go to number 5. Ikaw ba ay nag-uumpisa na iwanan ng iyong mga anak dahil nga nag-uumpisa ng pamilya? Meron na ba talagang mga tinatawag na changes? Pag ang sagot mo ay yes, nakapaghanda ka na, 5 points. Let's go to number 6. Meron ka bang inaalaga ang mga magulang, mga tito, dahil nga wala silang kakayanan? Pag ang sagot mo, nakapaghanda ka na, 6 points. Number 7 naman po, kayo po ay involved na ba sa community at tumutulong na ba kayo? Nag-give back na kayo? Pag ang sagot mo ay yes, 7 points. And number 8, are you maintaining social connection? In other words, with friends, colleagues, tinutulungan mo na yung mga ibang tao. Ang goal mo na kasi, hindi sarili mo, ang goal mo, paano makabless sa ibang tao. Pag nasagot mo ay yes, 8 points. Ngayon, let's try to apply. Let me ask you, sino po sa inyo ang may 1 to 2 ang sagot? Pag 1 and 2 ang sagot mo at age 45 to 60, may concern. Bakit? I know you are unhappy and may dissatisfaction ka in some areas of the life from 1 to 8. I-check nyo na lang po.
1 and 2 yan. Pag kayo naman po ay 3 to 4, low. Dito naman may concerns ka, yes, pero you have room for improvement. Pwede ka magbago. Let's go to third, 5 and 6. Pag 5 and 6 ka naman, may concerns ka, pero you feel confident. Feel confident ka na may retirement ka preparation. Pwede kang mag-retire, medyo may naipon ka na, di ba? Medyo okay ka na, di ba? Safe ka na. And how about 7 and 8? Pag ang score mo 7 and 8, nasa high side ka. You feel confident, you're satisfied with your preparation, and you know that you are financially stable. Kaya let me ask you this question. From 1 to 8, anong talaga ang score mo? Do you need help, especially in preparation for your retirement? If your answer is yes, ito, pakinggan mo ako. I would like to give you a free session to check if you are really already ready for retirement. Gusto mo ba yon? Pag ang sinabi mo, gusto, okay? Type retirement sa comment section and I will send you the link in order for you to know if you are qualified to retire or not. O guys, kung hindi naman, check nyo na lang po yung link sa description or let's say sa comment section para makapasok po kayo. Maraming maraming salamat. Sana naman natutunan nyo to. And then marami pa tayong session. Sobrang excited. Sana na-bless po kayo. Kung na-bless ka, type bless also sa comment section. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.